Hi guys! Hello mga ka-channel, good afternoon. Aalis ako ngayon mga lalabs. Alis ako ngayon, pupunta ako ng S M. Inutosan ako ng aking boss bumili ng kanyang tinapay at patis. <laughs> Tinapay, patis. At um, ano ba yun? Inutos sa akin. Basta tatlo yun, ice cream. Yan. Oo, so tulog siya, kaya habang tulog siya, wala ako aalis. Ayan, kasi kung gising siya, hindi ako pwedeng umalis. Ayan. So, hindi daw siya tatayo, babangon hanggat, hanggat wala pa ako. So, ayun mga ka-channel, samahan niyo ako tawirin kasi dito lang ako sa Ayala Avenue. So, ang tapat nito ay Rustan's, Rustan's Mall. So, pupunta ako ng S M, um, kunik-kunik lang kasi yan eh. Rustan's Mall, tapos Glorieta Mall, tapos Landmark and S M. Kunik-kunik lang yan. So, tatawirin ko yan, lalakarin ko yan hanggang makarating ng S M. Yan. So, wala kasing Goldilocks dito banda sa may, ano, sa may Glorieta at saka sa Rustan. Sa S M lang ang mayroon. So, pupunta ako para bumili. Yan. So, let's go guys. Samahan nyo ako lakarin sa kahit mainit. So, magdadala na lang ako ng payong. So, let's go. Lalabas tayo. Ayun guys, welcome back. Ayan, alis na nga po tayo. Okay, let's go. So, ayun mga ka-channel, tingnan nyo po kasagsagan ng init, oh. Super init. So, let's go. Ayan. Ito yung unit namin, oh. Bye! Hello! Good afternoon, pa-out po.
Sige, malalaman mo sa tamang
So, ayun guys. Nandito na nga po ako sa labas. Nakita nyo yung Rustan's. Ayan.
At antayin ang berdeng ilaw bago tumawid.
Ayan. Ayan. Tatawirin ko yan. Pasok ako dyan sa loob.
Huminto. Pula na ang ilaw, pindutin ang buton, at antayin ang berdeng ilaw bago tumawid.
Init. March, summer.
So, ayan o. Ito yung Ayala Avenue. So, ayan. Diyan ako sa building na yan. So, habang tulog yung aking, wala pa, thirteen pa. <laughs> Tatawid na sana ako. Ayan. Ang init, super. Okay, tawid na tayo.
Signal is green. Cross now.
So, ayun guys, nakatawid na nga tayo. Ayun, lalakarin ko lang ito. Mabilis na lakad dito, mabilisan. <laughs> Baka mamaya biglang magising yung aking alaga. Di ba? Kita mo yan. Ayan yung mga building. So, dito na tayo sa Courtyard. Court, Courtyard Street. Ayan. So, papasok tayo dito. Ito, Rustans kasi itong ito. Rustans to. So, papas-, papasok tayo dyan sa may Glorieta four para papasok papuntang S M. So, ayun guys, nandito na nga po tayo sa pedestrian ng S M. Ayan, tawid tayo dyan. Entrance. So, nandito tayo sa entrance ng S M. Here. Woohoo! Oh, sa lamig. Sige. Baba tayo. Dito tayo sa may grocery kasi titingnan ko kung nandito yung ano. Hi! Here. Tayo sa may S M Supermarket. There. So, nakita ko na nga guys. <laughs> Nakita ko na yung Goldilocks. Oh, oh, oh. Ayun, mayroon. Isang supot daw kasi. So, mamon. So, ito guys. Oh, look oh. Yan. So, mamon yung hinahanap ko, mamon. Mamon. So, five pesos. Kasi, ini-expect ng boss ko six pesos.
Tina- Tinatapon na yan.
Okay, so ayun guys. Ayan nga po, nakabili na po ako ng mamon. Tama po, six pesos siya, hindi five pesos. So, so ayun, pasok tayo sa may grocery. Hanapin natin yung patis na pinapahanap sa akin. Patis.
Sana mayroon ng ice cream dito na R C flavor para I R C brand para hindi na ako pupunta ng Landmark kasi medyo malayo. So, okay. Pasok tayo dito sa entrance. Hanapin natin yung, oh, tingnan natin kung nandito yung mga ice cream nila. Oh, oh, oh. Oh. So, there. There. So, ito po yung mga ice cream. Oh, here! Uy! Uy! Buko. No buko? Oh, so, ah. Meron ako nakitang R C brand, pero parang wala akong nakitang buko. Makapuno, coffee crumble. Oh, O B. Makapuno, walang buko. Oh my God, pupunta pa ako ng Landmark mga lalabs kasi walang buko dito. Ayan oh. Walang buko. Makapuno lang. Makapuno, avocado, O B, vanilla, and coffee crumble. <laughs> Oh my God! Sa bagay, malapit lang naman yan. So, let's go. Hanapin natin yung patis. Okay. Saan banda yung mga patis? Mga patis. Okay guys, balikan ko kayo mamaya guys ha. So, hi guys, welcome back. So, ayun nga. Um, ito kasi yung patis namin. Ito. So, ayun mga ka-channel. Naghanap ako, nag-ikot ako. So, wala talaga akong makita. Yung pala, dito siya sa pinakababa. So, ayun guys. Oh my God. So, nakita ko nga, nakita ko nga po ito. Ayan, ito yung sinasabi sa akin na brand. So, ayan, Tiparos Patis. Maliit siya mga ka-channel, wala siyang malaki. So, okay na to. Ito na ang kukunin ko. Hmm. So, ayun guys. Ayan, salamat. Hmm. So, ngayon kasi walang ice cream dito na R C brand, pupunta ako ng Landmark. Maglalakad ako doon. Tatawirin ko sa kabila lang naman. So, ayun mga ka-channel. Bye-bye! Balikan ko kayo mamaya guys. Pag nasa Landmark na ako. Okay. Ayan. Here. Tiparos Patis. <laughs> Balikan ko kayo mamaya. So, ayun guys. Welcome back. Nandito na tayo sa Landmark. Tatawid tayo.
Okay. Okay, guys. Sobrang init. Oops. Later. <laughs> Excited. So, okay, let's go. Okay, tawid tayo. So, dito tayo sa grocery. Entrance tayo ng Landmark. Entrance. Okay, hi guys. Welcome back. Nandito na nga ako sa mga ice cream. Ayan. Ayan. So, ayun guys, may nakita akong ice cream, buko sugar. So, isa na lang na yung natitira. My God, buti nahabol ko. So, ayun, kukunin na natin baka makuha ng iba. My goodness. <laughs> Hi guys! Oh, close na po yung daan dyan. Kaya hindi ko alam kung saan ako tatawid. So, I look, oh. Oh. So, ayun guys. Tingnan mo, oh. Ito yung underground. Patawid ng peninsula. Going to apartment Ridge. So, ang labas nito pag akyat. Oh, ayan. Oh, oh, oh. Grabe, kainit. Kainit, kainit, summer, summer. Ayun. Okay. There. So, dito. Yan, paakyat niyan. Okay, let's go. Wow. Oh, hot, hot. Ay, grabe kainit. <laughs> Grabe. Grabe kainit. Wow. There we go. Meron mo. Okay. So, dito na ako dumaan kasi para hindi na ako tumawid. Oo. Ganun din naman. Pareho lang. Nag-close lang kasi yung daan doon sa may Rustans. Yung galing sa Landmark. Ayun oh. Ayun mga ka-channel oh. O, diba? Hi, hi, hi. Super init. Super init. Okay. So, hi guys. Nandito na ako. Nakarating na ako ng Ritz Tower. Oh, nakakapagod maglakad mga ka-channel. So, ayan. Look. Ang dami kong pawis. So, ayan. Hi! Nandito na ako sa Ritz Tower. Ang layo ng aking lakad-lakad. Oh my God. <sighs> Okay. Here. So, dito guys. Mm. Wow. Ay, ay, oh.
Oh, wait ko natin susi. Ay. So, ayun guys. Ay, nandito na nga ako. Ay, dumating din ako sa wakas sa super init-init sa labas. Grabe mga ka-channel. Ay. <laughs> Napagod ako bigla. Uhu. Oh, so ayun guys. Hi, hi. Hi, hi. Ice cream sana hindi pa natutunaw. So, so ayun mga ka-channel. Thank you, thank you for watching guys. Bye-bye. Love, love, love. Pero mo, Rustan's, Glorieta, S M, and then Landmark. So, ayun mga ka-channel, nabili ko din yung mga pinagbili sa akin. So, thank you for watching guys. Bye-bye. Love you all. Love, love, love. Pawis. <laughs>